Ang kasabihan na with age comes wisdom ay hindi pala para sa lahat. Isang federal police officer ay inimbestigasyunan matapos siyang magpadala di umano ng isang hubad na selfie sa isang babaeng humingi ng tulong sa officer noong Nobyembre sa isang ospital sa Westwood, California. Ang 31-year-old na babae at ang kanyang ina ay hinahanap ang nawawala niyang tito. Nakilala niya si Officer Fougere na kinuha ang kanyang impormasyon at binigay sa babae ang kanyang phone number. Makaraan ng ilang araw, nakakuha ng text ang babae na nagtatanong kung siya ba ay may boyfriend at kung pwede silang magkape minsan. Nagsama pa ang officer ng selfie na naka-uniform para daw hindi siya makalimutan ng babae. Pero naging bastos sa mga text ng pulis. Sinabi niya sa babae na napakalaki ng dibdib nito kaya siguradong peke. At ito raw ang unang peke boobs na mahahawakan ng officer. At dahil hindi sumagot ang babae, nagpadala ang officer ng isang hubad na selfie. Nang i-text siya ng babae na kabastusan na ang kanyang ginagawa, nag-reply daw ang officer ng, "Sorry, hindi na kita kokontakin." Iniimbestigahan ang kaso ng officer na na-reassign na sa trabaho at natanggalan ng law enforcement authority.